Ang matandang babae na kung saan hinulaan niya ang lahat ng magaganap na ngayong nangyayari na ngayon sa ating kasalukuyan. Hinulaan ng babaeng ito na isang matanda na bulag na ang A I ngayon na ating ginagamit. At marami pa siyang hinulaan ngayon na sinasabi nila na ito daw ang katapusan ng mundo sa ganitong date. No? Hinulaan niya po ang katapusan ng ating mundo ngayon. Ngayon mga kaibigan, alam naman natin ang nangyayari ngayon sa iba't ibang panig ng mundo. Laganap ang kasamaan, laganap ang mga protesta, laganap ang mga digmaan, iba't ibang kaguluhan, at ang lahat ng tao ngayon ay agresibo na. Kung mapapansin nyo, sisimulan natin sa mga individual, ha, maging ang nanay, kapatid at tatay, ay iba-iba na ang mga nasa isip nila. Laman ng balita, kung ano mga nasa laman ng balita, ay minsan nakaka-stress sa atin. Naka, na-anxiety na tayo dahil niya na pinagpaunang sabihin ng banal na kasulatan. Bahagi ito kung saan malapit na ang kawakasan. Andiyan dyan yung mga pag-ibig ng isang tao, jowa man o asawa o mga kapatid, ay nawawala na ang pag-ibig sa kapwa. Ang lahat ng tao mapalabintangin. Ang lahat ng tao ay um, mapagmura, mapagtungaya, mapaglaban sa magulang, walang paggalang, walang kaunawa, mapagpaimbabaw. Ang lahat ng yan ay pinagpao ng sabihin ng ating banal na, ng banal na kasulatan. Ngunit, itong matandang babae na aking sinasabi sa inyo na kung si, si Baba Vanga ay isang bulag, hinulaan niya po ang lahat na magaganap ngayon sa mundo at kasalukuyan na nangyayari sa atin ngayon. Isa na dyan ang sabi ko sa inyo ay yung A I. Alam naman natin ang A I ay napaka high-tech na kung ating susuri, kung ating makikita at susuriin pa natin at ating gagamitin sa maayos na paraan. Subalit ang A I ngayon ay ginagamit sa iba't ibang paraan ng kasamaan, kaguluhan, kaya ang ibang tao ay napagbibintangan fake news, di ba? Kumbaga, parte na rin ito na kung saan ang mundo ay magkakagulo't magkakagulo na dahil niya sa pinagpaunang sabihin ng banal na kasulatan. Ngayon, ano nga ba ang iba pang hula ni Baba Vanga na kung saan isang matandang bulag ay na, isang propeta na tinuturing nila na hinulaan kung kailan magwawakas ang mundo? Ito, pakinggan nyo.
Ang petsa na magwawakas ang mundo ayon sa bulag na propeta na si Baba Vanga. Si Baba Vanga, isang bulag na Bulgarian na clairvoyant na sikat sa kanyang mga hula, ay muling nasa sentro ng atensyon para sa kanyang nakakagulat na mga prediksyon tungkol sa katapusan ng sangkatauhan. Ipinanganak si Vangelia Pandeva Dimitrova noong nineteen eleven. Si Baba Vanga ay naging bulag sa murang edad matapos siyang masalanta ng bagyo. At dito nagsimula matapos ang pangyayaring iyon, inaangkin niya na nagkaroon siya ng mga kakayahan sa psychic at nagsimulang gumawa ng mga hula.
Tila ang mga pinakabagong hula ay nagdulot ng pagkabahala sa kanyang mga tagasunod at sa publiko habang hinuhulaan niya na ang mga apokalipsis ay magsisimula sa twenty twenty-five. Gumawa siya ng maraming hula sa mga nakaraang taon. Ang ilan ay naiulat na natupad na. Isa sa kanyang pinaka nakakaintriga at kontrobersyal na mga hula ay ang petsa kung kailan magwawakas ang mundo. Ang apokalipsis ay inaasahang magsisimula sa twenty twenty-five. Sa kabila ng katotohanan na ang sangkatauhan ay hindi ganap na mapupuksa hanggang sa taong fifty seventy-nine. Bukod pa rito, sinabi ni Baba Vanga na ang isang salungatan sa Europa ay magwawasak sa populasyon ng kontinente sa twenty twenty-five. Ang hula ay napaisip ang sangkatauhan lalo na sa patuloy ng mga salungatan at tensyon sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon sa website ng Business Standard na kanilang sinulat sa taong twenty twenty-five, hinulaan niya ang pagkasira ng Europa sa pamamagitan ng panloob na salungatan. At sa twenty twenty-eight naman, inaasahang sisimulan ng mga tao ang paggalugad sa Venus bilang pinagmumulan ng enerhiya. At sa taong twenty thirty-three naman, ang mga polar ice cap ay matutunaw na, naahantong sa mga antas ng dagat upang mabilis na tumaas sa buong mundo. Ang pagtungtong sa taong twenty one hundred thirty, ang mga tao ay inaasahang makikipag-ugnayan sa mga aliens. Sa two thousand one hundred seven naman, ang tagtuyot ay magaganap sa karamihan ng bahagi ng mundo. Sa panahong taong three thousand five, makikipagdigma ang Earth sa isang sibilisasyon mula sa Mars. Pagsapit naman ng taong three thousand seven hundred ninety-seven, lilisanin ng mga tao ang Earth dahil hindi na ito matitirahan. Sinabi din ng site na ayon kay Baba Vanga na hinulaan din ni Baba Vanga ang paglitaw ng A I sa taong twenty twenty-four at ang kakayahan nitong sakupin ang mundo. Ang quantum computing, anya, ay makakagambala sa cybersecurity, healthcare at mga sektor na pananalapi. Sa taong ito ay hinulaan din na magkakaroon ng mga record-breaking na temperatura, wildfire, tagtuyot, banta sa marine life at marami pang iba. Ang hula ni Baba Vanga na magwawakas ang mundo sa taong five thousand seventy-nine ay isang nakakatawag pansin sa buong mundo. Bagamat ang ilan sa kanyang mga hula ay lumalabas na nagkatotoo, marami ang hindi at ang scientificong ebidensya ay hindi sumusuporta sa kanyang apokaliptic na hula.
Higit pa rito, ang sensationalism ng media sa kanyang mga propesiya ay nag-ambag sa pagpapalaganap ng maling impormasyon. Pero ayon sa sinasabi ng iba, marami din siyang nahulaan na natupad sa nakalipas na panahon. Pero ano nga ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa katapusan ng sanlibutan na ito? Dito sa Mateo twenty-four thirty-six. Ngunit walang nakakaalam ng araw at oras ng pagsapit na yaon, kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man, ang Ama lang ang nakakaalam nito. Sinasabi dito na Ama lang ang nakakaalam ng kawakasan ng sanlibutan. Ngunit may sinasabi sa Biblia na katapusan talaga ay darating sa ayaw at sa gusto natin. Kaya maaaring tama si Baba Vanga sa kanyang hula na ang kawakasan ay darating talaga. Ganito sinasabi sa Revelation twenty-two Gs. At sinabi rin niya sa akin, huwag mong ililihim ang mga propesiya na nasa aklat na ito, sapagkat malapit nang maganap ang mga ito. Alin ang isa sa mga magaganap? Ito nakasulat sa unang Pedro tres Gs. Ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, biglang mawawala ang kalangitan na may nakakapangilabot na ugong, masusunog ang lupa at mawawala ang lahat ng nasa lupa. Kaya kabilang banda, maaaring totoo ang sinasabi ni Baba Vanga na darating talaga ang kawakasan, pero walang nakakaalam kundi ang Ama lang.
Wala tayong ibang paniniwalaan mga kamunti at mga kapatid kung hindi ang banal na kasulatan lang, dahil nandito ang pinaka-impormasyon. Ika nga sabi ko nga noong pa man, fifteenth century bago dumating si Kristo o pagdating mismo ni Kristo, ay marami ng fake news ang kumalat. Ngunit hindi natin masasabi fake news ang matandang ito na nanghuhula dahil marami din po natupad sa kanyang hula. Kumbaga nga eh, sinasabi ng ilan, seventy thirty. seventy percent natupad, thirty na hindi. Ibig sabihin, ang matandang ito ay hindi natin pwedeng ilagay sa isang fake news. Pero kung pagbabatayan natin ang banal na kasulatan at batay sa kanyang sinasabi, eh lalabas, siyempre, ang banal na kasulatan ang ating pakikinggan. Kailan ba sinabi ng banal na kasulatan ang magkawakasan ng mundo? Ang sabi, walang nakakaalam, ni ang mga anghel, ni ang anak, kundi ang Ama lang. Sa puntong ito mga kaibigan, talagang marami talaga nanguhula ngayon na talagang kung kailan katapusan ng mundo dahil bumabatay din sila sa mga nangyayari na kaganapan sa ating paligid. Napabalita naman natin, alam naman natin sa buong mundo, iba't ibang klaseng kaisipan natin, o anuman isipin natin kasamaan na nangyayari sa mundo, eh nangyayari na ngayon ng sabay-sabay. No? O papaano, maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang sa susunod, paalam.